Itong uh, Atin Ito coalition, ikinatuwa naman ang banggaan ng dalawang barko ng China. Ito namang West Philippine Sea Rap Challenge ng koalisyon inilunsad ngayong araw o ngayong buwan ng wika. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ni Bombo Grant Hilario.
Ikinatuwa ng isang koalisyon ang naganap na insidente ng banggaan sa pagitan ng dalawang barko ng China sa Bajo de Masinloc ngayong araw, kung saan tila nasihan pa ang co-convener ng Atin Ito Coalition at Akbayan President na si Rafaela David sa kolisyon nangyari. Kasunod ng naganap na insidente, ani ay deserve o nararapat lamang ito sa mga barko ng bansang China na siyang pilit ng aangkin sa teritoryo ng bansa. Kanya pang sinabi na ito'y nagpapakita lamang na walang puwang sa karagatan ng Pilipinas ang mga nanggigipit, kaya't ani ay maituturing na karma ang naturang insidente. Dagdag pa rito, kinuwestiyon din ni Atin Ito Coalition co-convener Rafaela David ang naging hakbang ng China na siyang nagdulot ng pangamba sa buhay miski ng mga sarili nitong tauhan.
Deserve. Ang bilis ng karma, ano? Ito ay patunay lamang na walang lugar sa ating karagatan ang mga nagsisiga-sigaan katulad ng China. Ilang beses na nilang nilagay sa alangan, sa peligro, ang buhay ng ating mga frontliners, fisherfolk at mga tropa sa West Philippine Sea. Now, it backfired on them. In their pursuit to threaten Filipinos, now they're putting at risk even the lives of their own citizens. Wala bang character development dyan, China?
Habang kasabay naman ito ang kanyang pahayag ng paghanga at pagsaludo sa mga tauhan ng Philippine Coast Guard na siyang ipinaglalaban ang karapatan ng bansa.
Saludo naman tayo sa ating mga kababayan na patuloy ipinagtatanggol ang ating soberanya laban sa China. Pero walang pag-aalinlangan din sa pag-aalok ng tulong, lalo na pag kailangan, maski pa nung mga nag-aagrabyado sa atin. Kaya panatag ang aking loob, matibay ang ating paninindigan na ang West Philippine Sea, atin ito.
Samantala, inilunsad naman ngayong araw ng Atin Ito Coalition ang kanilang West Philippine Sea Rap Challenge. Layon sa kanilang kampanya kasabay ng Buwan ng Wika na palakasin ang kamalayan ng publiko hinggil sa kasalukuyang kalagayan ng mga Pilipino sa West Philippine Sea. Kabilang sa mga dumalo at sumuporta sa naturang adbokasiya ay ang Filipino singer-songwriter na si Noel Cabangon. Sa pamamagitan anya nito ay maaabot miski ang kabataan upang makiisa sa aksyon ng koalisyon na maitaguyod ang karapatan sa teritoryo ng bansa.
Mahalaga na magamit po natin ang sining dahil uh, kung ang uh, nais natin abutin ay ang mga kabataan para lalong mahikayat sila at sumama sa sa pagkilos na ito, sa paglaban na ito, ay uh, gamitin natin ang sining kung saan malapit ang kanilang puso sa, sa sining, no? Lalong-lalo na sa musika.
Mula dito sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.